Guys, good evening and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay April 23, Wednesday. So isi-share ko na sa inyo guys yung aking nabiling mga lagayan ng candy. Ayan, nalagay ko na apat lang yan guys, no? Yung ating lagayan ng candy. Pero gusto ko pa siyang lagyan o dagdagan ito. So usong-uso tong ganito guys, no? Ganda siya tingnan eh. Yan oh, ganyan lang siya pag binuksan, oh. Ganyan. Ito yung itsura niya. Yan. So pwede siyang ipatong dito guys, no? Yan, tanggalin mo natin na sa taas. Pwede siyang patungan, ganyan. Yan oh, maganda siya tingnan pag nakapatong. Tapos itong isa dito, ganyan. So kailangan, ano, dagdagan ko pa para ganyan siya. Ayan, di ba? Maganda tingnan. Tapos another, ano pa dito, apat. Yan, di ba? So madali lang naman siya kuhanin. Kaya lang yung height ko lang. <laughs> Pero kaya naman siya, abot naman siya. Oh. Yan, di ba? So, balik muna natin. So, ang ano nito guys, nabili ko siya sa Shopee. Sa apat na to guys, 447 pesos ang bili ko nito. Less na dun sa shipping fee, tapos mga voucher. Dalawang voucher kasi yung nakuha ko. Yan. So, maganda siya tingnan. So, yung mga ano ko guys, yung mga lagayan ko dati ng mga candies. Kung nakikita nyo yung lagayan ko mga candies, mga iba-iba, mga ganito. Yan, mga lagay ng stick ko. Ginawa ko siya guys dito. Nilagay ko dito. Yan oh. So, nilagay ko yung aking mga posporo, yung aking Tampax, tapos ang aking mga battery, yan. Tapos yung mga, ano to, yung mga perdible, basta nandyan. Tapos mga karayom. Tapos dito naman, yung, tawag dito, King Ever na shave. Tapos, ang ating lighter, yan, di ba? Nagagamit pa din siya, yan, oh. Diba? So, maganda tingnan, malinis. Ayan. So, meron din akong nabili guys, no, na ano ko to, na-unbox ko na to <laughs> kagabi, kaya lang gusto kong baguhin yung video, parang hindi ako satisfied, no. <laughs> Ganun ako guys, no. Pag hindi ko gusto yung aking video kasi parang naguguluhan ako. Ipapakita ko na lang sa inyo guys yung aking kahapon na video. Lagyan ko na lang ng sounds, no. Pero ito na siya guys. Ay, mga tuta. Doon kayo, doon. Doon, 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 doon.
Doon, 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 doon. So, ayan guys, dito ko nilagay yung aking bagong lagayan. Yan, oh. Ano to? 124 pesos lang to. Napakamura. Yan, oh. Ganda. So, kasi yung aking lagayan ng ganito, nilalagay ko lang doon sa karton. Mayroon ako doong karton, yung nandyan yan, oh. Nilipat ko na. Asan ba yan? Yan. Yan ko nalagay. Yan kasi guys, nandito yan sa harap. Yun yung may mga ano ko, mga cream silk, mga tawag dito, yung Gatsby Wax, yung gel, Rexona, nandito, yung nandoon. Tapos since nga nakabili tayo ng bagong lagayan, ito yung ating bagong lagayan, char. <laughs> Yan, murang-mura, pero ang ganda yan, oh. Linis-linis tingnan. Di ba? So, meron tayong Rexona, ayan. Tapos Gatsby na wax, Grips na gel, tapos Nivea na ano, Dio lotion, and Rexona. Meron din tayong kiwi. Ayan, oh, kiwi. Ayan, di ba? Malinis tingnan. So, murang-mura guys. 124 pesos lang to, di ba? Saan ka pa? So, ganyan siya guys. May takip siya. O, di ba? Linis. Malinis siya tingnan. Malikabok lang. <laughs> Malikabok. Ayan. Yan, di ba? Ganda. So, nilagay ko siya dito guys. Dito ko na siya nilagay. Ayan. So, para pag, ano, pag may naghanap Rexona, o, di ba? Ito na lang. So, Rexona, it won't let you down. <laughs> Ayan. Tapos gel. Ayan. So, di siya maano guys. Di siya yung, kasi since dito nga sa bintana, di ba baka makuhanan tayo ng kung ano-ano dyan, di ba? At least ito may takip na. Ayan, di ba? Tapos yung aking gatas na malalaki, nilagay ko na lang dyan. Tapos yung aking Max Glow, pa ganyan na lang. Dati kasi pa ganyan. Ngayon pa ganyan na lang. Yan. Tapos guys, namili din pala ako ng mga, tawag dito, tingnan nyo naman, walang laman yung aking mga tsinelas. Namili ako ng tsinelas guys. Tsinelas ng mga bata at saka pang matanda. So, i-vlog ko din siya guys. Isi-separate ko lang siya ng video. So, ito yung ating mga parcel. Ayan, oh. So, madami siya. So, meron din dyan guys, ano, yung tawag dito, beach walk na tsinelas, tsaka bench walk ata. Best walk pala. <laughs> Yan yung mumurahin. Tapos, meron tayong beach walk na tsinelas. So, ito yung ating tindahan guys, no. So, pag natapos ko guys, no, kasi maglalagay pa ako, magdi-display pa ako, at saka yung aking mga gamit kasi wala na akong gamit guys. So, tingnan nyo naman yung aking gamit. Yan na lang siya natira. So, maglalagay din ako ng gamis dyan. Yung ating gamis, ito naman yan. Yan. So, dami tayong parcel na dumating kasi talagang matagal na hindi ako nakapag-order ng tsinelas. So, hinintay ko muna na at least kahit paano konti na lang, mga tatlo na lang ata natira. Kaya lang, syempre guys, may mga naghahanap ng mga tsinelas. Lalo sa mga bata, no? So, may mga pambata din dyan. So, yung ating bigas guys, no? Update lang to sa ating tindahan guys. Meron tayong bigas. So, yung bigas ko, medyo kasi doon sa video ko guys, ng sa bigas na binili ko, Yung price ko doon ay nasa ano, parang nag-add lang ako sa per retail ko ng 120, 130. Ito guys, dinagdagan ko kahit konti, no, mga siguro mga ng 140, mga ganon, 150. Dito sa Buko Pandan, 150. Pero tingnan niyo yung price natin guys. Buko Pandan dati, Buko Pandan price ko guys, nasa ano yan, 58, naging 55. Yan. Tapos ngayon, ano na lang, 50 pesos. Yan yung butil niya guys, buo. Ganda. Yan, di ba? Kintab. Tapos yung ating jasmine rice naman guys, tingnan nyo naman yung presyo, 42, di ba? Yan oh, ganda din oh. Tapos yung ating sinandomeng rice, ito yung idol rice, yung nandoon na orange ang kulay na sako, yun oh, puting-puti din siya oh. 40 pesos lang. Kaya nagtaka yung ating mga customer na sabi, abay, ang mura na, ang mura na pala ng mga bigas. Yes, sobrang mura na. Mura. <laughs> Yan. Sobrang mura na ng ating mga bigas. Kaya talagang, di ba, napapabili sila. So kanina may bumili ng dito mga 3 kilo, dito naman mga 2 kilo, ayan. Tapos may umutang ng bigas natin kanina, ng isang sako. So ilan na lang yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6 na lang yung sako ng ating bigas. Ayan. So yun guys. Ano pa ba? So yun muna ang ating update guys, no? Mag-ano din ako, maggagawa tayo ng video doon sa ating mga tsinelas. So yun naman guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.